Kaya naman din nga pala yan. Yan, oh. Kaya naman din palang pumulto yan. Yan po ay kung tutuusin, ikadalawang harvest palaang. Hindi po natin alam kung nasaan yung tayo ng pinakamaraming harvest. Kung sa pang tatlo o pang apat, pang lima. Maagang lusong po ng bukid. Kasama agad sa itim. Oh. 4:17 po ng umaga. Yan, bali, inaagahan ho natin para makuha natin yung bigat ng ano ng sitaw. Opo. Ayan, harvest po tayo ngayon. Aga, aga. Aba, aba, aba. Andito na rin, oh. Yan, kasama po natin si Jim. Ito yung kayang itik na ano na umuuwi pa. Ayun na, ilan na yan? Ha? Kulungin na natin yung apat na yan. Buti na lang nakaligtas yan. Thank you. Bale, andito na po tayo sa bukid. Hindi lang ho gaanong pansin, no? Kapal ang bituin. Para sinabog na sa apal ba? Dami na naman biyaya. Umaga pa lang, dami ng biyaya. Wala ka ng apoy. Nagpiprito po tayo ng banana saging. Pang-almusal. Allah. Hindi na po kayo mag-almusal. Ala kang apoy, aba. Huwag niyo pong gagayahin yan sa ano. Pag maraming kurtina sa bahay, ay nako. Matutuda.
Babala, huwag gagayahin. <laughs> Laki nga no na apoy. Awat, awat. Laki masyado. Maiiga. Nasa tabi na naman po rin malaki. Oh. Almusal. Kape po tayo. Oh. Sarap. Daming bituin, daming biyaya. Ayan, sarap na rin. Yan, bali nga po pala kaya inaagahan natin ay ano po, para makuha natin yung bigat ng ano ng sitaw, yung po bang kalidad. Mas maganda po kung mas maaga. Yun nga po ibang malawakan din sa amin, alauna daw ng madaling araw ay. Napadali pa oh, iga agad eh. Sunog. <laughs> Kaunti. Lakas ang apoy ah. Yan Jim, ang tawag dyan ay. Po si Jim oh. Alam mo Jim kung anong tawag din eh? Banana bibingka. Nasunog. Okay naman yan. Yun oh. Ang pagkakaunawa ko po sa Ganariba Utoy, kumbaga sa atin lang naman ano, pag kinain natin yan, nang hindi man sinadya o ano, marunong tayo magluto. Paniwala ka. Pero pag ang kumain niya medyo nagreklamo, hindi marunong magluto. <laughs> Hindi marunong magluto. Hindi po pala sa baguhan po pala. Halimbawa po ano, kagaya ko po, kumbaga yung anak ko marunong na rin magluto siya eh. Sa sinaing kahit hilaw, inuupakan namin. Yung mambatilaw utoy, kumbaga ba't kayo magagalit sa isang banda ay lalong hindi ho natututo, natatakot. Yung pala, ibig ko sabihin.
Experience pa to.
No experience. Nung una ho ay minsan ay nahihilawan din. Hindi kain, nagkakainin natin. Kumpara sabihin natin na ikaw ang nagluto niyan, ikaw ang kumain niyan. Tinutulungan ko pa pong kumain, pero ngayon ay Astig na pong magluto ng sinaing. Yan ano po yung aking tinuturuan din po nung nanay magluto ay. Yun ito, pwede na ito. Bakit kasi nung apoy, biglang-bigla, inawat na nga natin. Ah. Pwede po yan. No? Kakape po. Saging. Ayo. Nagbibinungkal ho yung ating aso sa ilalim. Shhh! Huy, diyan ka pa. Labas dyan, labas! Yun po yung aso sa ilalim yun. Oh. Siguro nainit yung singaw ng lutuan, kaya din nagtitinugmok. Oo. Yan, kakain po. Oh. Ah, ating kapal po ng sitaw. Ah. Dami. Dami.
Psst. Wala aso or hindi tayo kilala eh. <laughs> Kanina pa eh. Napakain na. Hindi pa rin makakilala. Ay, yung kamatis, utoy, baka mapakan. Yes, basta tapat-tapat ng ano. Oh, si JM oh. Utoy, dito na ako sa kabilang linya. Dito ka na. Chu! Psst. Aba. Asan to di na agad nakakakilala ah. Ah, kapal. Hanggang ilalim mo ito ang bunga. Chuchu, ang aga ah. Makadalawang araw po uli. Harvest na ulit tayo. Kasi hindi natin sinasagad. Parang gate po ngayon ay ano, 60-65. Ayos na po yun, maganda.
Ingat-ingat po tayo sa kanyon. Yung ano nung sitaw. Kasi andyan ang buhay. Buhay ng ating sitaw. Sarap po ng ano, simoy ng hangin. Na-absorb natin yung ano ng umaga. Sariwang sariwa. Ning! Aga-aga mo rin maning ah. Ah, kapal pa po. Ito sa bubong oh. Nagbubunga na rin siya. Ah, dami po oh. Malaman po natin kung makailang bundle tayo. Hanggang ilalim na ano ito. Hanggang ilalim po ang ano, bunga.
Bale po nadidinig ninyo iba, bumababa na po yan sa bukid. Nag-aano na po ng liwanag eh. Medyo kumakapit na yung liwanag. Lalim po. Yan, maagang lusong po sa bukid oh. Ang ganda oh. Hanggang ilalim ano ito eh. Oh. May liwanag na oh.
Ah, hanggang sa bubong na oh. Lumalabas na. Lumalabas ang tunay. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Kagandahan po pag mataas ang presyo. Kahit po reject na bibenta. Kahit po yung, pakita ko sa inyo yung bundle, yung putol-putol. Ay nako. Nabibenta pa natin. Lumalakas na po ngayon ang harvest natin. Bale po, sinundo natin na rin camera. Jim, pala wala sombrero. <laughs> Wala kaya. Biktima lang ay. Ay akala ko, mabigat-bigat ba yung ulo ko? Pala spot. Sabi ko. <laughs> Wala pala sombrero. Bihira. Ah, kapal pa oh. Dami. Dito ka sa kabilang linyada. Ah, mas marami pala din eh. Oh. Purong-puro na bunga. Yan, araw na po. Bali, nakailan tudling na kami? Lima. Limang tudling na ho. Talagang malaking advance.
Bale, na po ang volume ng ating naani. Oh. Ah, yari po yung ating <laughs> anuhan. Yari yung ating higaan. Wala na higaan. Oh. Ah, ah. Kaya naman din nga pala yan. Yan, oh. Kaya naman din palang bumulto yan. Yan po ay kung tutuusin, ikadalawang harvest palaang. Hindi po natin alam kung nasaan yung tayo ng pinakamaraming harvest. Kung sa pang tatlo o pang apat, pang lima. Aba, ay pag po pala rin bumulto uli. Lawak. Makisig, variety. Second harvest. Ah, ah. Ikaw. Yo. Aba. Quality ano mga GM. Kung pala tayo ito hindi nagmadaling araw ah.
Pogi! Sige na.
Kung hindi nagmadaling araw.
Ay, sana eh, tapos na kanina ko.
<laughs> Halimaw din.
Ay, kung hindi naman kita kasama, tapos na kami doon.
<laughs>
Lagi kong kakakadal.